Hey, what's up mga kabingbang? Good morning, good morning guys. So karong buntag guys, maligo ta bago tag mata no. Kay natay lakaw karong adlaw, pinaka-importanteng lakaw. So tara, kuyogi ko ninyo guys.
Og syempre mga kabingbang, bago ta mo mata, bago ta mo bangon mga kabingbang, dapat i-arrange po nato natong mga higdaanan diri mga kabingbang para sa nga limpyo ug hapsay nilang taon diri dapita. Huy. So mao to mga kabingbang no, gadali di ko diri dapita mga kabingbang kay natungod kay naa lagi tay lakaw lagi. Huy, basig ganahan kag i-date ka. Huy, tabang. So diri dapita mga kabingbang, mogawas sa tagbalay syempre kay maligo na lagi ta. So kuyogi ko ninyo, basig ganahan kag masabon ka sa akong likod. Huy, tabang. <laughs> Siyempre no mga kabingbang, magkuha di kog kabo kay wa man kabo di ay giatot. <laughs> So ina na sa dahil. So syempre mga pa ta na tugnaw mga ayo tabang. <laughs> So unang bubo inyo mga kabingbang no, so basig lahi-lahi na imong gilantaw ng dapita no, basig na ako. Basig ikaw di wala pa kamatawan mga halabangon na ka basig na tagkaningo na baka dako panagsa na ka maligo sa sa one week kaduha ka isa ra. <laughs> Siyempre manabon po ta mga kabingbang para sa iyo nga humot pa nimo kalawas mga kabingbang, para sa iyo nga di ka kagiron. Huy, kagiron. <laughs> Siyempre sabunan na imong mga patutoy pa nga mga kuan diya mga kabingbang, imong mga ka kal kalbutututoy diya, mga pututoy nimo na dapat sabunan pa para sa nga mohumot pa na. Pero lahi ra gyud mga kabingbang kay tungod kay wala pa tayo uyab sa ano man gyapon ating humot na kung tayo uyab. Huy, tabang. Siyempre manabot buta, manabot sa mga katiilan sa para sa nga dili na dikit-dikit ang mga kahugawan dira. Huy, kahugawan. <laughs> Wala ikaw mga kabingbang, wala pa kakabangon halabangon na kay tapula na bakang dako kaningon pa jud kang dako. Huy, kasi ra kagatulog ka pa dako sa sa tiyan nga wa kay gamit. <laughs> Way gamit, sana all way gamit. Siyempre mashampoo punta rin dapita mga kabingbang para sa inyo kanang mga kaspa, mga tanggal ang mga kugang-kugang sa imong ulo. <laughs> Siyempre no, na, <laughs> siyempre mo nang kaluton imong mga tiyan diha, imong mga kalot-kalot imong mga kalawasan para sa inyo mga wagtang mga dikit-dikit yung mga hugaw. Huy, sana all fresh. So inana ta ka fresh mga kabingbang, pero sa aman mga fresh mga kabingbang wala gid tayo uyab. Huy, tabang. So inana na mapakita pa sa mga abs mga kabingbang, bas maibog di ka sa mga abs di mga gusto ka sa kuha, basig I love you na dayon. Huy, tabang. <laughs> Siyempre mga kabingbang, dali ko din napita mga kabingbang kay tungod kay naa tay lakaw lagi balik-balik. Eh, siyempre kay na molakaw man ta karon dapita mga kabingbang kay na ako'y lakaw lagi importante basig adtuon na ta ka kay minyuan na ta ka. Huy, tabang minyuan tabang. Bitaw wala pa tay plano mga kabingbang, siyempre kay manglugod pud ta mga kabingbang kay para sa mga wagtang na mga dikit-dikit yung mga hugaw ng mga kalawasan nimo, mga unsa-unsa pa ng mga bakterya. Uy, tabang bakterya. <laughs> Siyempre din dapita mga kabingbang kay nahuman na mga mga kabingbang no, siyempre motrapo na ako sa mga tuwalya sa akong tuwalya mga kabingbang kay gadali man ko diri dapita. Siyempre kay pag human ako aning ligo mga kabingbang, siyempre mukaon pud ta no. Mukaon ta, tara let's go. Oh, di ba? Grabe ka fresh no. Siyempre mukaon ta mga kabingbang, atong sudan diri mga kabingbang is inununan nga sudan nga isda. Oh, di ba? Siyempre gadali ko diri dapita siyempre kay para sa ingon nga madali pud ta, di ba? So kanin diri dapita mga kabingbang naka fast forward dito diri dapita no kay para sa ingon nga madali ta atong trabaho. So mao na ito mga kabingbang, atong next mga kabingbang is mag outfit check na mga kabingbang.
So mao na mga kabingbang, masiganahan ka sa akong cargo pants, imuha na lang ning harbor. Huy, or basiganahan kag imo na lang ko tabang. <laughs> Siyempre mga kabingbang no, ato ng partina na og polo mga kabingbang para sa inyo mobagay sa atong suot nga light gray light light nga color sa tuang pants mga kabingbang. <laughs> Kasi kung saan na to nag light light din, kasi kung saan na to pagwapo di kung wala dito para sa tuwa, wala di para sa tuwa. Huy, tabang. Siyempre magpahumot pa ta mga kabingbang para sa inyo nga muhumot pa ta na chicks chicks diyan na muhumot sa ta. Huy, humutan nimo kuya. <laughs> Siyempre mo sapatos pa ta mga kabingbang para sa inyo unique pagkalantawon og dili ka badoy lantawon nga magtsinilas ka moadto kag gawas. <laughs> So siyempre no, inana na mo suot mga sapatos mga kabingbang, kung di ka kabalo mo suot sa sapatos mga kabingbang, aw. Para kang bata pa sige na kay tudluan ta kag burbing bangon ta ka. <laughs> Siyempre inana outfit check mga kabingbang. So inana na mami dapat molusyon mo ka para sa ingon nga kanang panit mga kabingbang, wala na bugis-bugis, mura wala na naga mura na nang kaning kuan, wala nag dry na imong panit mga kabingbang. Siyempre madala tatag gel sa tong ulo para sa ingon nga fresh lang tawon. <laughs> Fresh. So man naman ko mga kabingbang. So siyempre magawa sa tandoy na pita, o di ba? Humana o pugi ka dyan. <laughs> Sino ka dyan? Siyempre mo palong tagsuga mga kabingbang bago ta magawa sa tong balay mga kabingbang, tungod kay balag watay bayad sa kuryente. <laughs> Kipil din ako sa bayad sa kuryente mga kabingbang. Siyempre diri ka nangita kog sakyanan, huy. Kay moadto na ko para nimo. <laughs> Sana all para nimo ay gyud ako nimo biyaan og pasakitan. <laughs> Tabang mga langit. So siyempre napita mga kabingbang, nakakita na tag sakyanan no, bao-bao din ka bajari atong sakyan padulong ta sa imong dughan. <laughs> Huy, tabang. So diri napita mga kabingbang, hapit na ni ko naabot diri mga kabingbang no. So inana datong naong mga kabingbang no, murag lami na man gud kay tan napitan niya. <laughs> Lami sana o lamion. So diri napita mga kabingbang, wala nang dugay naabot na dito no. Siyempre mo pamasahe ta kasi siyempre wala may libreng pamasahe karon. <laughs> Sana all. So welcome diri mga kabingbang, naa ta diri sa katedral sa simbahan sa Pagadian mga kabingbang no. So wala nang dugay mga kabingbang, mosulod na jud ko diri napita mga kabingbang kay magampo ra man gud ko kay ampuan na ta ka nga naimo ko. <laughs> Maimo ko, sana all maimo ko. Siyempre mosulod ako diri napita mga, mga kabingbang no, dili na ako magdugay-dugay mga kabingbang kay daghan pa akong iampo nga para mm, sana all sige ang ganan kay iampo ta ka <laughs> nga maako na ka. <laughs> Siyempre diri mga kabingbang na, dapat natin the presence of Lord mga kabingbang no. Bisan mag biskan man nga dili ta permente monimba o dili ta mo mangayo og presence niya sa sa simbahan ana, ay importante na ating panahon niya panagsa. So mao jud na itatak sa atong mga utok mga kabingbang. Ang importante, you trust the Lord, okay? You trust the, the name of Lord mga kabingbang. So inana na mga kabingbang. So mao nang more blessing to come mga kabingbang. So magpadayon lang ang tanan. Bisan unsa ka kapoy sa kinabuhi, bisan unsa ka lisod sa kinabuhi mga kabingbang, dili sayon pero kayahon, okay? So walay mo surrender mga kabingbang, magpadayon ang tanan. So mao to nga mao ni ang pinaka-importanteng adlaw nga giadto nako diri mga kabingbang, nga mangayo kog presence of the Lord, nga Lord please tabangi ko sa akong mga gustong mabuhat. So mao na to, nakasalamat sa paglantaw sa video. I love you. Mwah.